Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. At eto, dumating na nga itong pinakainaantay ko na pang DIY nga natin sa Durabox. Bali, umorder nga ako ng dalawang wood design at isang color white. Nagdadalawang isip pa nga ako nun kung ano nga ba yung gagamitin ko. Eto nga bang wallpaper o di kaya spray paint? Kasi ang gusto nga nating ma-achieve ay team puti at team kahoy, kaya naman gusto ko talaga yung may wood design nga. Nagtingin na nga rin ako sa Orange App kung meron nga bang mabibili kahit nga color mocha na lang para aesthetic pa din. Kaso ayun, wala nga rin color mocha. Tapos nagdadalawang isip din talaga ako sa wallpaper dahil pag nakakapanood nga ako na nagdi-DIY eh hindi nga nakukuha yung hulma. Heat gun lang pala yung kailangan at yun na nga lang yung inaantay ko para nga magawa na rin tong DIY natin. I get the shoes, I get the dress, that makes me your princess, I guess. Ay, ready ready na talaga tong mga bagets ko sa darating na Christmas party nila. Ang cute talaga nitong bunso ko at siya nga ang pumili ng damit na yan. In-order ko nga to ng November 29 tapos na-receive namin ng December 7 kaya naman 8 days nga lang eh dumating na nga kagad. Fur nga itong top tapos leather naman yung short. I got the shoes, I got the dress, that makes me your princess, I guess. Abay, may dalaga na nga talaga ako at ang ganda nga ni Sena dito sa kanyang outfit pang Christmas party. Eto naman ni November 29 ko in-order tapos December 6 pa lang eh dumating na nga kagad. Magkaibang store kasi itong inorderan ko. At kung wala pa nga kayo nabibili pang outfit ng mga anak nyo ngayon darating na Pasko eh pwedeng pwede nyo nga rin yung orderin at yung link ilalagay ko sa may comment section. Yung terno nga ni Sena eh 403 pesos yon tapos yung kay Gia naman eh 369. O diba, mas mura na nga kaysa nga sa mall ako bibili. Maganda rin naman yung quality niya para ka na nga rin bumili sa mall. So anyway, pagkatapos nga ng sukatan, nilabhan ko na nga rin to dahil ngayong December 30 na nga gaganapin yung Christmas party nila. Sapatos na nga lang nila ang hindi pa namin nabibili dahil yung hawak-hawak nga nila kaninang sapatos nila ay yung last year pa nga yun. So pagkatapos ko nga mabanlawan, nilalagyan ko naman to ng Fabcon para nga mabango. Hindi ko na nga rin to ida-dryer para nga hindi na magkanda gusot-gusot. Maya-maya nga lang din, dumating na nga rin itong in-order ko from Orange Shop nga din ito. 45 pesos ko nga lang ito nabili at ang handle nga nito ay wood na nga rin. Tapos yung top niya naman ay white tapos aesthetic na nga rin yung color ng brush. Napapanood ko nga to sa ibang mommy vlogger na aesthetic din yung mga gamit kaya naman napa-check out na nga rin ako. Actually, pang brush nga to ng kaldero at susubukan ko nga kung okay din siya kamukha nga ng mga steel wool. Kung pwede na nga to kahit nga hindi na gumamit ng ganun. O diba, puro pambubudol na nga lang yung ginagawa ko sa inyo. At eto na nga yung pinakahuling laruan dun sa mga na-receive kong mga toys. So eto nga pala ay isang mini ref toy. Isa nga to sa mga pangarap kong gamit yung ganitong klase nga ng ref, pero eto natupad nga, pero laruan nga lang, charis. So meron na nga pala tong kasamang maliit nga na baso dyan sa may unahan at meron na nga rin siya dito sa ilalim na lagayan. At tara, i-open naman natin tong mini ref kung ano nga ba yung mga nasa loob. Wow, ang cute naman ng laman nito, para talagang tunay. Sa cute nga nito, paniguradong magugustuhan talaga to ng mga pagriregaluhan nyo. Abay, kahit nga yung bunso ko, ay gustong gusto nga ito at eto nga yung pinakagustong gusto niyang laruan sa lahat nga ng dumating. Sa color nga nito ay meron kayong dalawang color na pagpipilian. Meron nga nitong peach at saka ganitong color. Super affordable nga lang din yan dahil sa halagang 100 pesos ay meron ka na nga panregalo. At eto, ngayong araw na nga ako sinipag maglaba nitong carpet namin. Kailan pa ba yung mini vlog ko na inalis ko nga itong carpet para nga labhan, pero eto, ngayon pa nga lang malalabhan. Medyo okay-okay na rin naman yung pakiramdam ko at sinisipon na nga lang ako ng konti. At pagkatapos ko namang sabunan, binanlawan ko na nga rin. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!